Sino raw itong mambabatas na tila kinunsinte ang ginawang pangmamanyak ng kanyang staff sa babaeng empleyado nito? Ayon naman sa nakalap ni Mang Teban, ang lalaking staff ay nagsisilbi umanong driver ng mambabatas kaya sakalam ito sa kanyang amo kahit gumawa ng kabalastugan. Natipuhan daw ni driver ang babaeng staff ng mambabatas dahil bukod sa maayos manamit, maganda rin ito at may katamtamang bumper. Madalas daw mabusohan ni Kolokoy ang babae sa opisina kaya lalo itong naglaway sa inosenteng staff. Kayo mga kateletabloid, ano masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.